Yun, kaya nga lahat ng nire-rape ko pag uwi, thank you kuya. Ginahasa ko na, thank you pa. Anyway.
Punta tayo sa kasalukuyan. You have you have been a part of Batang Quiapo.
Yes.
Marami nagsasabi na ibalik, ibalik, ibalik ang iyong karakter. Posible ba yan?
Eto, may sasagot ako. Your Honor, hindi ko po alam. It's a secret thing, hindi ko rin uh, mas masasabi sa inyo or assure na babalik ako. Pero may chance, I don't know talaga. Kasi ang laki ng ano eh, ang laki talaga ng uh, ng percentage na pwede.
Oo.
Kasi lahat ng tao is clamoring for it eh.
Oh, yes.
Nakidirect ko ako eh. Nasa Dreamscape. Kasi tatlo producer niyan eh, nasa Regal. Okay? Kung bumalik, okay. Kung hindi, okay din. Kasi uh, napatunayan ko, nakita mo, di ba? Nagkontrabida ako, pero dito, bumait ako. Di ba? Pero nandun pa rin yung yung uh, madness ng utak ko as a character.
Yes, okay. So si Kuya talaga is halimaw pagdating sa pagiging character actor. Have you been recognized?
Which one? Uh, uh, the first the first award, hindi, binigyan lang nila ako ng uh, citation or recognition by FAMAS na I was doing the the portrayal of a kontrabida and never get to to uh, disturb the trend na, kumbaga, kontrabida all the way.
Yung mga award-giving bodies, mga ganon?
Hindi ako nagbida.
Okay.
Hindi ko nilito yung mga fan.
Okay, yeah. Character na sana nagampanan mo. You were frustrated hindi mo nagawa. Isang role. Meron ba dream role?
Honestly, uh, bading na role. Honestly, uh, bading na role.
Pwede natin turuan.
Uh, hindi kasi, wala pa na offer eh.
Hindi talaga, hindi nagkaroon talaga.
Pero ano, uh, meron, there was a chance na nagbading role kami. Uh, Sharon yon, Sharon show. It's a live show, uh, singing. Pero hindi katulad nung uh, Eddie Garcia. Yung Eddie Garcia, buong ano, pelikula,
Eddie Garcia at saka
Oo, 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 tama, oo.
bading.
Yung mga Dindo Fernando, oh, yes.
Diba? Uh, at saka Dindo Fernando. I was named after him pala. Oo, uh, Dindo Fernando.
Ah, <laughs> tama.
Anyway, so yon. Meron pa akong ano, uh, yun, uh, uh, ang mga frustration ko, hindi ako nakagawa ng movie kay Nora, kay Vilma, kay Sharon. But I'm trying to get in touch with them. And I tell them, sabi ko ganon, uh, ano, baka meron, just give me a break. Subukan niyo ako sa drama naman.
Yes, oo.
Kasi I made a movie with uh, Carlos Aquino. He was my son.
Mm.
Tapos may crying stage na ano, ano ako eh, uh, mahigpit na tatay, nagulpe, na bugbog sa Japan, bumalik dito.
Oo.
Bugbog sarado, halos mamamatay na. Siyempre, di ba? I mean, hindi mo kaya tanggapin na yung isang anak mo na nagyayabang at gustong pumunta ng Japan at nagpapasikat. Ako sinabi ko sa kanya, walang mangyayari. Mapapahamak ka lang, nangyari nga.
And my son was dying. Carlos Aquino was dying. So kailangan mo ibuhos. Napanood na niya yung finished product. Nagkita kami nung Christmas nung December sa A B S C B N. Alam mo, tawag niya sa akin, Daddy. Oo, Daddy. Kumbaga, na-enjoy niya yung character. Nakita na niya niya. Kasi, syempre, pagka nag-uusap kayong gano'n, hindi pa kayo nakikita yung finished product. Yun.
Okay. Medyo mga papunta tayo sa mga informative and medyo papribado na. Ayan.
Okay, sige.
Why did you cut your hair? Eh, yan ang nagpasikat sa'yo.
Cut. Hindi, si Fernando Poe rin ang nagpaputol ng buhok ko nung ginawa namin yung Dalubhasa. Army ako doon. At, di ba, siya doktor. Hinarap ko siya sa harapan ng, ng pintuan. Ano kailangan mo? Di ba, sinapok niya ako, tapos tumalon siya sa ano.
Oo, oo, oo.
Di ba maiksi buhok ko doon?
Ay, ang tagal na nun, ha?
Oh, pero yun, yun na nga. Nung, nung nagbatang Quiapo, ay nagano naman ako nung uh, two thousand sixteen. Mahaba buhok ko, inoffer sa akin, Dindo, meron kang uh, role dito sa ano, probinsyano. Kaya lang, general ka, ikaw yung uh, hahawak ng bilibid, ikaw yung uh, warden.
Pilo ka na.
Hindi, pinutol ko.
Pinutol na.
Kasi, una-una, I was getting old. Second, hindi na uso. Third, kung gusto mo ako magpahaba ng buhok, alam na alam mo kung ano itsura ko, dilagyan mo akong wig.
Oo.
Hmm.
Kasi limited yung role. O sige, ligyan mo ako ng mahabang buhok, di puro goons na lang. Puro kanang kamay na lang. O eh, nung naggupit ako ng buhok, yon, militar, nag-mayor ako, ah, ang dami ng ibang role.
Katotohanan or what? Gusto ko malaman mismo sa'yo yung iyong medical condition. Ano baka pwede natin may share?
Ah, hindi, uh, nagkaroon kasi, uh, two thousand fourteen, I lost my wife pala two thousand nine, okay? Uh, she was forty-six, I was forty-eight. And then, dumating in two thousand sixteen, I was fifty-four.
Dami natin yan, parang sardina.
Uh, tama ba? Oo.
Parang sardinas.
Tapos sabi, uh, I was diagnosed uh, stage four cancer ng pancreatic. Kung ano yung kinamatay ni Rudy, ni The Boy, yun din yung sakit ko. So, I was given six months. Uh, kung gusto niyo makita kung ano yung uh, pancreatic cancer at ano itsura, ito po ay sandali ha.
Ayan, okay.
Ay, laki ng pinayat, no?
Yan, yan ang cancer.
I-click mo daw sa touch mo. Ah, oo, ano.
Pancreatic cancer. Kaya lang ako lumabas yan kasi graduation ng anak ko.
So how is it now? Okay na?
Okay na. ten years after.
Wala na? Yung cancer, wala na as in? Miracle.
Doon ko naman lagi sinasabi, buhay ang Panginoon. Um, wala akong pwedeng sabihin, oo, oh, sabihin na natin nag-herbal ako. Hindi ako nag-chemo, hindi ako nag-synthetic medicine. Uh, I tried, uh, I tried everything. Nung sinubukan ko yung uh, uh, alternative medicine na sabi nila, herbal nga, kay Doctor Tan, in-interview na rin ako ng maraming beses about this. In-announce ko to, uh, it made millions of view yung, uh, yung uh, kay Julius Babao about uh, Doctor Tan.
Uh, marami na rin pumupunta ngayon kay Doctor Tan. Kumbaga sa akin, uh, hindi lang yung gamot kasi ang nagpagaling sa akin. Lagi ko sinasabi yun. Pinalakas ako ng gamot. Pero yung tumagal ako at nag-survive ako, Panginoon yun.
How did you survive financially? Eh, pandemya and post-pandemic.
Uh, may konting savings, tapos may konting uh, iniwan ng tatay na mga apartment na pagka, ano, pinaghahatian namin magkakapatid. It's not that big, pero kumbaga consistent. Uh, meron kasi kami isang property na nakatali sa isang uh, uh, fast food chain na nung ako nag-close noon para sa tatay ko na sabi ko, tay, uupahan ng ganitong uh, food chain yung property mo, kumikita lang ng twelve thousand yan, ito offer niya, sixty thousand for twenty-five years.
Mm-mm.
Ngayon, magta thirty-five, thirty-four years na, napapakinabangan.
Nagka-girlfriends, showbiz?
Wala. Uh, why? Because, ano eh, uh, una, hindi ako, ano eh, I, I never got to enjoy attention. Tapos sasabihin ng babae, ginagamit ko lang siya. Kasi, ano ko, uh, nag-uumpisa. Kumbaga, so, I got married with someone who is half American, half Filipina. Kasi ako half Chinese, half garter. Chinese garter.
Sa pelikula, maraming na-rape?
Ah, uh, Nanette Medved, uh, Aramina, Sheila Israel, uh, sino pa ba? Mga iba, talent na eh.
So how, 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 could, how do you do that? I mean, una yun, cut-cut na lang, cut-cut.
Par parang, uh, hindi. Oh, ganun yun. Pero nung, nung time ko, uh, ang laging ginagawa nila, kung ano, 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 kung anong mangyari, di ba? Yun na lang. Sabi ko, direct, hindi makikita ang uh, rape scene kung lahat ng babae yuyuko kasi yun ang defense mechanism. Sabi ko, direct, subukan natin to ha. So, kinausap ko yung babae, bibigyan kita ng numero. Kumbaga, okay, ikaw to, yan yung camera. Dito ako, hindi ako kita, di ba? Ito, hindi ako kita, di ba? Mm. Pero nandito ako, hindi kita halikan, pero lahat ng bastos sasabihin ko sa'yo, tangina mo, hawak. Ah, acting ngayon siya.
Oo, mapipilitan siya. Kaya nga sabi, kaya nga sinasabi ko.
Di ba?
Oo.
Sa'yo yan.
So may mga motivational ano siya.
Kaya nga, I was more technical din. Tapos, hindi ko siya binastos.
Mm. Ang tama nga. Kasi well-informed.
Kasi dati, oo, kasi nagyaya, nangyayari dati, sige kung ano na lang yung tamaan, kung ano na lang. Eh, paano kung matamaan yung sensitive part ng babae?
Tama nga naman.
Mababalik ba naman yon? Diba?
Parting words, kuya. Okay.
Okay.
Go.
Uh, ganito, uh, siguro na lang uh, to all the aspiring actors and actresses. Uh, ang tip ko lang, mag-aral kayo. Tapos, please lang, galingan nyo muna bago kayo maningil ng budget or ng talent fee. Ang talent fee talagang kasama. Kung gusto nyo tumaas, huwag nyo gawing negosyo ang pag-aartista. Mm. Kasi ang pag-aartista po, eh, artistic, ano yan eh, uh, uh, importance. Kumbaga, uh, ano yan, gift yan eh. Ihohon mo yung galing mo, lalabas yon, and yung bayad, susunod yan. Kaya lang, galingan nyo, hindi pwedeng gwapo ka lang dito, hindi pwedeng maganda ka lang dito, hindi sexy. Ang, ang, ang pinaglalaban dito, longevity, patagalan ng galing. Mahalin mo yung trabaho, mag-aral ka. Kahit ngayon nag-aaral ako. Kahit ngayon nanonood ako lumang pelikula. Kahit ngayon na naghahanap ako ng bagong karakter. Uh, last lang, idol ko si Christopher De Leon. Isa-isa rason ba't ako nag-artista. Pero nung sinabi niya kay Phillip Salvador, uh, ano, Ipe, ang galing ng bata mo kasi uh, mentor ko eh. Nung kwento sa akin ni Ipe na, alam mo, bilib na bilib sa'yo si Christopher, yun ang sinasabi ko. Pagka hinarap ka sa, sa magaling na tao, na artista, kailangan lumevel ka. Hindi pwedeng, ano, hindi pwedeng irirespeto mo tapos papabayaan mo na lang kainin ka sa eksena. Kailangan tumapat ka. O kailangan talaga mag-eksena kayo. Kailangan magtulungan kayo sa eksena. And yon, pinag-aaralan ko.
Ilan taon na, kuya?
sixty-four na sa December.
You look younger.
Hi, thank you very much.
Oh, in person. Sa totoo lang, mga kaibigan, and very warm.
Thank you. Thank you.
Maraming salamat, kuya.
Ay, my pleasure.
Thank you, Kuya Boss.
It's my pleasure.
<laughs>
Pawis na pawis ka na.
Okay. Thank you, Christopher Robato, sa nga dito sa mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world.
Thank you.
Robatology pa more and more and more. Thank you.
And wish you all the luck. Please follow his uh, account.
Robatology. <laughs> Thank you.
Okay?